So yun mga idol, magandang araw sa inyo. For today's video, susubukan namin mamiwas sa ibang lugar, pero dito rin sa parte ng isla. Nabalitaan kasi namin na marami daw nahuhuli kapag dumadayo dito sa ibang lugar sa isla. At syempre, papayag ba naman kaming hindi makapamingwit, eh ito lang yung kasiyahan namin. At lalo na kung marami namang nahuhuli, kaya hindi kami magpapahuli. Kaya naman panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung suswertehin ba kami o mamalasin ngayong araw na ito. Bunutin ang angkla, let's go! <laughs> So yun, bago ang lahat, shout out kay Lodnick C. Amante. Shout out kay Edmond Kiakos at sa mga taga Bailen, Cavite. Shout out kay Verona Orleans Remy from Tanza, Cavite. Shout out din kay Romulo Lubdis from Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. Shout out din kay Clarito Nino Nuevo from Tanay, Rizal. Shout out din kay Abet Perez from Saudi Arabia. Shout out kay Glenn Vargas Obrigi Junior, belated happy birthday sa'yo. Shout out kay Belemon Tudas. Shout out din kay Jocelyn Riodique from Taytay, Rizal. Shout out kay Crisanto Magpatag from Taytay, Rizal. And shout out din kay Cesar Danao at sa mga taga Binangonan, Rizal, Paghubasan at Danao Family. So yun lang mga idol, salamat sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood ng vlog. Shout out dyan sa inyong lahat at sa mga patuloy na sumusuporta.
Eh, <laughs> napakaangas! Yee!
Shoutout din po pala kay ka-brother, pakisuportahan po ng page niya, salamat. At ito na po ang nangyari, malas po yung aming paglakad, pamimingwit dahil konti lang po ang nahuli namin. Ganon talaga ang buhay, may araw na mayroong huli, may araw din na wala. At parang sugal din lang naman yan, may talo, minsan panalo. Kaya kahit anong mangyari, huwag susuko sa hamon ng buhay. Kaya tuloy lang, habang may buhay, may pag-asa. Marami pa namang araw at bukas na darating para mamingwit ulit kami. At kung bago ka pa lang sa page na to, huwag mong kalimutang i-follow ang page at i-like and share ang video. Salamat. Hanggang sa muli, kita-kits sa susunod na video.